Matindi, matindi at malutong, mga kabayan, mga boss, itong pahayag ni Commodore Jay. Tarriela ng Philippine Coast Guard. Basahin natin yung kanyang sinabi, ano, uh, if you are a Filipino, whether in government or private sector, regardless of your politics, defending and making excuses for China's aggressive behavior should deem you unpatriotic and a traitor to the Philippines and to our people. Ito pa rin ay may kinalaman siyempre dun sa pambobomba ng tubig lang naman. Pambomba ng China Coast Guard ng tubig nga dito sa ating Philippine Coast Guard habang naghahatid tayo ng supply, habang naghahatid ng Philippine Coast Guard ng supply dun sa B R P Del Pilar ba yun? I'm not sure, basta B R P yun, ano? Uh, anyway, ito nga kung ating itatranslate roughly in Tagalog, ito kanya sinasabi, kung ikaw ay Filipino, ikaw man ay nasa gobyerno o pribadong sektor at uh, anuman ang iyong kinabibilangan pampulitika, ang pagtatanggol at uh, paglikha ng excuses para sa ginawang agresibong uh, inasal ng China ay ituturing kang hindi makabayan at traidor, taksil sa Pilipinas at sa ating mga kapwa Pilipino, sa ating mga uh, mamamayan. Yan ang pahayag nga, matapang na pahayag ni Commodore Jay. Tarriela. Naalala ko tuloy nung panahon ni Digong, kapag merong isang matapang na nagsalita ng ganito ay within twenty-four hours ay binabawi na, ano? Nakakatikim siguro ng kastigo o mura sa pamunuan ni Digong nung araw kaya bumabaliktad, ano? Ngayon ay so far ito'y inihayag ni uh, Commodore Jay. Tarriela noong August ten at ngayon po ay August fourteen. So apat na araw na ay hindi pa naman kumakambyo, hindi pa naman binabawi ni Commodore Jay. Tarriela itong kanyang pahayag. At ito po ay magandang ikangay uh, sinyales na marami na ang tumitindig ngayon laban sa laban sa mga traidor sa ating uh, bayan. Na sa halip na kampihan itong ating uh, ikangay Philippine Coast Guard ay ang kinakampihan pa ay China. Alam na alam naman natin yan kung sino-sino, ano, napakarami na yan. At uh, ito pa, alam mo, uh, basahin pa rin natin ang pahayag ng iba pang ikangay uh, mga Pilipino laban dito sa pagtatanggol. Laganap yan ngayon social media, yung mga nagtatanggol pa, China pa pinagtatanggol, tinatawag na. Gusto raw ng gera, gusto raw ni Commodore Tarriela ng gera, tuta raw ito ng U S, yan ang pinapakalat ngayon, yan ang mga narrative ngayon ng mga alam na natin kung sino-sino, ano. Uh, sinusuportahan nila yung mga ikangay mga tuta ng China dito sa Pilipinas. Ito ang sinabi ni Benji Contreras. Yan. Sabi ng mga tagapagtanggol ng China, ng mga D D S, Kakampures, bakit daw galit at very much concerned ang P C G? At tayo mga tagapagtanggol ng ating bansa sa isyu ng W P S, gayong hindi naman daw tinamaan ng tubig ng binomba ng Chinese Coast Guard ang P C G vessels at mga bangkang nag-deliver ng supply sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Iyon, Sierra Madre pala yun. Tuloy natin. Again, this pro-China, pro-China Filipinos are spewing lies and fake news. Read the statement of Philippine Navy member who was on board of the supply boat.
Ito talagang mga traidor na tinukoy ng P C, ni P C G Commodore Jay Tarriela ay pilit na binabaluktot ang katotohanan para lang ipagtanggol ang China at mapagtakpan ang pambubuli ng China sa mga Pilipinong lumalayag sa W P S. So yan po ang pahayag ni Benjamin Junior Contreras. Ano, ano nga kaya ang ipinakain ng China dito sa ating mga opisyalis pa naman ng gobyerno na sa tuwing may mangyayaring uh, ika nga ganitong issue ay laging automatic China agad ang kinakampihan, ano? At ang iba pa nga, eh, may nag, uh, tulad ditong initiative ni Senator Hontiveros, Risa Hontiveros, na dalhin na sa United Nations General Assembly itong usapin sa W P S. Panalo tayo dito eh, pero gusto na nilang dalhin sa United Nations General Assembly. Pero kapwa niya senador na si uh, Cayetano, eh, tumututol mismo. Ano, ano ba namang klase yan? Kung ano ang technicalities ang inihahayag. Ang maganda dyan ay dalhin agad doon at bahala na ang korte, bahala na ang United Nations General Assembly. Hindi yung hindi pa nadadala eh. Kukontrahin mo kaagad, anak ng teteng na buhay natin to. Meanwhile ay basahin naman natin itong Pinas ang Bayan Ko. Ito ang kanyang pahayag ng Pinas ang Bayan Ko. Nagwawala ngayon ang kampo ng mga D D S o Pro Duterte at Kultong Quiboloy dahil sa pahayag ni P C G spokesman na ito. If you are a Filipino, whether in government or private sector, regardless of your politics, yun nga, nabasa natin yan kanina, so ituloy na lang natin. Tunay ang tinuran ni Commodore Tarriela. Kung ang suporta mo ay nasa China o neutral ka pa rin, matapos ang ginawang pangbubuli ng China, kung hindi ka traidor, eh ano ka? Nabayaran? Iyo, nako, your, your guess is as good as mine. Pinas ang bayan ko. So ito, balikan po natin at muli natin tunghayan ang matapang. At ika nga'y uh, mayag balls na pahayag nitong si Commodore Jay Tarriela. Dumami sana ang lahi mo. Ano, ayan, dumadami na sila. Ano, ito si uh, Commodore Tarriela, pwede itong Senator caliber to. Ganito dapat ang ating mga senador, hindi sip-sip sa China. Yan. Ito si Commodore Jay Tarriela. Itong si Mayor Magalong, si, uh, sino pa ba? Sino yung mga tumakbo no? Si Chel Diokno, yan, ano, na, eh, hindi naman to kampanya, binabanggit lang natin yung mga maninindigan talaga sa China, hindi tulad nitong karamihan, marami sa mga nakaupong senador ngayon at mga mambabatas sa lower house, yan, ano, eh, si Leni Robredo, siyempre, siguradong hindi kakampi sa China yan. Luke Mejares, oh. At uh, alam ko ako ay maliit lamang na boses, ano, pero ako ay nananawagan, ako ay, ay nakikisama doon sa mga nananawagan na sino mang kandidato na nagpapahayag ng pagsuporta sa China, ano, man nakaraan man ngayon, ano, kung uh, sila ay ika nga'y uh, nilalabanan ang China ngayon, pero nakaraan sila ay uh, hayag na hayag ng pagsuporta, bulag, sipsip sa China. Sana naman ay huwag na nating payagang manalo pa mga taong ito. Ito na may mga identified na identified na natin at hindi ko na kailangan banggitin ang pangalan ng mga yan, ano. Namamayagpag ang mga yan hanggang ngayon at namamayagpag lalo nung panahon ni Digong, ng dating Pangulong Digong. So huwag na natin sanang iboto ang mga ito, no? At maliit ang ating boses at siguro ito'y gagatuldok sa dami ng mga boses na pumapailan lang sa social media.
At sa ating mga ikangay uh, legitimate media outlets, ay sana tayo ay uh, ikangay mapakinggan kasama ng iba pang boses na kung sino mang mga kandidato ang alam natin na sumusuporta sa China, ay huwag nating hayaang manalo pa ang mga tinamaan ng magaling na iyan. Yan, yan po ang tama para sa Pilipinas. Sino pa ba ang mga kandidatong uh, sigurado ako na hindi kakampi sa China at laging ang uunahin ay ang Pilipinas? I think uh, si uh, Neri Colmenares, si Leila de Lima, ayan, sino pa ba? Uh, wala na akong maisip na iba pa. Ano, siguro kung tatakbo itong si uh, Macalintal. Ano bang pangalan ni uh, Attorney Macalintal? Yan, tumakbo na rin dati. Yan, yan. Sa tingin ko, hindi yan kakampi sa China. Ano, at yung mga nakaupo ngayon, eh, mabibilang dyan uh, ang uh, talagang maka-Pilipino. So yun po, sana huwag natin muli, huwag natin iboto itong alam naman natin na talaga namang sip-sip sa China, talaga naman tutang-tuta ng China mula pa nung nakaraang administrasyon hanggang ngayon. At bagamat manaka-naka sila ay nagpapahayag ng pagtutol sa ilang ginagawa ng China, yan ay manaka-naka lang. At kasi ang iba dyan ay mga re-electionist yung mga yan eh. So alam nila ang pulso ng bayan, kaya inuuto na uli tayo ng mga hinayupak na ito. Huwag na po tayong pauto. Lalo na yung mga uto-uto ay ngayon na may magising na kayo bayan, gumising na bayan, at nakasalalay dito ang kapakanan, ang kinabukasan ng bayan Pilipinas. Huwag na kayong maging bayaran, huwag na kayong maging uto-uto, at huwag nang paggamit sa mga politikong ito na nasupalpalan ng anumang isinupalpal sa kanilang bibig, kaya sila'y tutang-tuta at talaga namang sip-sip sa China. At pati ang mga survey companies, eh, naku po, ay kitang-kita nyo naman talagang, uh, talagang mga maka-China rin ang kanilang sinusuportahan. Di umano ay nangunguna sa mga surveys. Na, mga surveys nito, huwag na kayong maniwala dyan, mga kabayan, mga bossing, mga kalokohan lahat yan.
Dito sa pag, uh, mga peddler kasi ng fake news, no? Uh, those people na naging mouthpiece na ng uh, Chinese government to spread the lies, sila yung talagang active sa social media. Sila yung nag-share ng kung ano sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram. And unfortunately, yung general public, no, na karaniwang tao lang talaga, minsan nasisway pa nila kasi itong mga social, uh, itong mga fake news peddlers na to, sila talaga yung agresibo. Na gumagawa ng column sa dyaryo, gumagawa ng pinag-uubusan pa ng panahon ng pag-i-edit ng videos and photos na nilalabas ng Coast Guard at ng Armed Forces of the Philippines to discredit itong transparency initiative natin sa publiko. So, I am appealing now, no? Kaya I call for unity for the Filipino people. Regardless who you supported sa nakaraang eleksyon, whether you are pro-Duterte, whether you are pro-administration of the Bongbong Marcos, or whether you supported the Liberal Party, ang laban natin sa West Philippine Sea ay laban ng bawat Pilipino. Hindi ito laban ng Coast Guard, hindi ito laban ng Armed Forces of the Philippines. Ang ginagawa natin sa West Philippine Sea ay siguraduhin natin na magkaroon ng tamang awareness ang bawat Pilipino.
Kung patuloy nating hahayaan ang mga fake news peddlers na to na nagiging mouthpiece ng Chinese government, maraming Pilipino na makukonfuse kung ano talaga nangyayari sa West Philippine Sea.